Travel ito nang di ana punta sa uma. Grabe oh, nauli na ning ako sunoy kay na siguro tubong, wa na bisitaha. Agoy, nanguli na gyud mga manok. Diri subay na sa daan. No. Agoy. Balik mo dito, balik. Ah, balik, balik. Katigo na mo muuli ha. Balik, balik, balik. Dali, pagdali. Balik. Na tubungan mo na ako. Balik, balik, balik. Agoy, ah, mga manok. Ito de, balik, balik. Di, di. Krrrr. Dili. Krrr, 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 krrr. Tutik. Balik, balik, balik. Iskot. Ah, man, wa mo'y kauban. Nguli. Ay uli sa baryo kay way ka warsa didto. Okay, good morning. May buntag sa tanan. Update. Tagharan kiti ay. Sa pato ug sa mga manok ug sa baboy ni Puloy oh. Karasta karon mga travel diha. Dito para dili mudagko maayong siot. Pag di pa ta diri sa Leyte, di na makadagko kaya ato na hadsan ini kabuntag. Okay, paki-like and share sa mga video mga ka-travel. Thank you and God bless. Buhay probinsya. Ayan o. Ang manguli ay mansas.